Para sa accessible at mga tulong mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan para sa mga kababayan natin na nasa laylayan. Narito si Dayan para sa Aksyon Laban sa Kahirapan.
Ngayong twenty twenty-five, sa Season two ng National Anti-Poverty Commission o NAPC, makakasama po natin dito sa Rise and Shine Pilipinas ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para pag-usapan ang mga hakbang ng pamahalaan para puksain ang kahirapan. Kasabay po ng pagdiriwang ng twenty-seventh founding anniversary ng National Anti-Poverty Commission ay sinasagawa po itong Philippine Poverty Reduction Summit twenty twenty-five. At kaugnay po niyan, makakasama po natin ang lead convener ng NAPC, walang iba kundi si Ka Lope Santos the third. Secretary Santos, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw, uh, Ma'am Dayan, at uh, magandang araw sa ating mga kababayan. Nandito na naman tayo, pinagdiriwang ating uh, ikadalawamput pitong anibersaryo at nasabay pa itong ating Philippines Poverty Reduction Summit twenty twenty-five.
Ka Lope, kaugnay po ng summit na ito, ano po ang ating mga objectives na nais po nating ma-achieve through the conduct of this summit?
Layunin ng Poverty Reduction Summit, una ay ipakita natin ano ba yung mga ginagawang programa, proyekto at serbisyo ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan laban sa kahirapan. At uh, gusto rin nating marinig yung uh, mga delegado dito, ano ba yung kanilang mga mungkahi, mga rekomendasyon para mas mapapabuti pa yung mga pagpapatupad ng mga polisiya at ng mga programa ng ating pamahalaan.
At napansin ko rin po, Ka Lope, no, na kasama po natin ditong iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, ang kani-kanilang mga katawan. Ano po yung kanilang maiko-contribute sa diskusyong ito, kaugnay na rin po ng ating hangarin na mapababa ang kahirapan sa ating bayan?
Alam mo, may mandato tayo, Ma'am Dayan, about uh, Magna Carta of the Poor, no? Kaya kasama natin yung Department of Health para pamunuan yung diskusyon about health, no? And uh, universal healthcare. Uh, ganon din yung DepEd, nandito din sila para pamunuan naman yung diskusyon sa tungkol sa edukasyon. Yung uh, ating uh, DOLE, nandito rin para pamunuan yung talakayan tungkol sa uh, trabaho. At uh, yung D S U D, makasama rin natin para naman pamunuan yung uh, mga talakayan tungkol sa pabahay at yung Department of Agriculture para sa pagkain. So yan yung pangunahing uh, talakayan dito sa Poverty Reduction Summit.
Nagbigay rin po kayo ng inyong mensahe kanina patungkol po sa iba't ibang mga estratehiya para mas mabawasan pa po ang antas ng kahirapan po sa ating bayan. Can you tell us more about these strategies, ano, Ka Lope, kaugnay po ng layunin nito?
Number one is uh, hinahanap natin yung mga nangangailangang komunidad at sektor at uh, naipahayag natin kanina yung pitong sektor, no, na nangangailangan, yung uh, mga komunidad ng uh, magsasaka, komunidad ng mangingisda, indigenous peoples, informal settlement, yung mga nasa geographically isolated and uh, disadvantaged areas, at saka yung mga conflict areas. No? So yun yung unang strategy, hanapin ito. At pangalawa, yung convergence ng mga programa ng uh, gobyerno dito sa mga areas na ito.
At pangatlo, yung participation ng mga local government units bilang mga frontliners ng ating poverty reduction program. Plus yung pang-apat, yung capacity building ng ating mga batayang sektor para sama-sama dito sa mga komunidad na ito. At nang sa gayon ay mas mapabilis natin yung laban sa kahirapan.
Kaugnay po ng mga local government units, may mga kasama rin po tayo dito sa summit na ito para po sa diskusyon.
Oo, kasama natin ang uh, uh, mga local government units na nakita natin na meron ng mga best practices. Uh, una na, yung South Cotabato na pinamumunuan ni Governor uh, Reynaldo Tamayo. Kasama natin yung Dinagat, pinamumunuan ni Governor Demeray, uh, yung uh, Municipality of Bayambang nandyan, hanggang uh, barangay level nandyan. Kasama natin yung League of Provinces of the Philippines, League of Cities of the Philippines, League of Municipalities at Liga ng mga Barangay.
Alright. Kaugnay naman po ng twenty-seventh founding anniversary, looking back for the past years, ano po yung mga napagtagumpayan na po ng NAPC?
Well, masasabi natin na kagaya ng mensahe ko, uh, dun sa nakaraang dalawampu't pitong taon, uh, mula thirty-one point eight percent ng poverty incidence nung itinayo yung NAPC, ngayon ay nasa fifteen point five. So malaking tagumpay yung pangangalahati ng uh, poverty incidence sa ating bansa at tinatarget pa ito ng ating Pangulo na maging single digit by twenty twenty-eight. At uh, palagay ko ito ay malaking milestone at ito yung resulta ng pagtutulong-tulungan ng mga programa at proyekto, including the public investment ng ating pamahalaan na inilagay doon sa mga poverty reduction program.
Mm. And regarding that, ano, Ka Lope, yung theme natin for this summit, convergence towards single-digit poverty incidence by twenty twenty-eight. I want to ask you again, are we on track on achieving that single-digit poverty incidence?
Well, the, ang uh, isang measure natin ito na, na mas napababa pa natin yung poverty incidence dun sa pre-pandemic, ano, from sixteen point seven, naibaba pa natin ito ng fifteen point five. Kaya masasabi ko, we are on track. Plus nakita natin napakaraming programa ng gobyerno na makakatulong dito para ma-achieve natin yung target natin uh, by twenty twenty-eight single-digit poverty incidence. The reason why we are encouraging our local government units to take the lead dito para mas nakababa yung ating mga aksyon laban sa kahirapan.
Well, three more years to go, ano, for this administration.
Yeah.
Ano pa po yung mga maari pang gawin ng iba't ibang mga sektor, mga L G Us, and even po ng mga kababayan po natin para makatulong po sa target na ito?
Well, yung lagi natin sinasabi, this poverty reduction is a whole of nation and whole of government approach. Kaya lahat ay may papel na kailangan gampanan. At uh, yan yung sinasabi natin, kailangan ng matibay na pagkakaisa, focused uh, programs, projects, and services doon sa areas at saka sa sektor. With the uh, leadership of, uh, of course, the national government by President Ferdinand Marcos at doon sa mga local government uh, units, no? At kasama yung mga batayang sektor, pribadong sektor, lahat ng sektor kasama natin.
Okay, Ka Lope, gusto ko namang itanong yung mga challenges, ano, na ating na-anticipate with regard to this target. Ano po yung mga challenges na nakikita natin at paano po natin ito mabibigyang solusyon?
Ang, uh, of course, ang main challenge natin ay yun mismong uh, uh, ating mga koordinasyon sa ating mga programa dahil napakaraming involved na agencies. Ito ay isang challenge na papaano natin ito mas mapagsasama-sama, papaano natin ma-maximize, ma-optimize itong ating available resources at ma-focus dun sa mga mas higit na nangangailangan. This one challenge, and of course, uh, kahit nating sabihin meron na tayong nakalaan na pondo, kulang at kulang pa rin, kaya nanghihingi pa tayo ng mga dagdag na budget allocation sa ating national government at ganun din yung mga local government units doon sa kanilang annual investment program ay maglaan din sila ng pondo para sa laban sa kahirapan.
Well, with your twenty-seventh founding anniversary celebration ngayon, ano, ano po yung mensaheng nais po ninyong iparating sa ating po mga kababayan?
Well, nagpapasalamat tayo, Ma'am Dayan, sa ating mga kababayan sa patuloy na suporta at kanilang uh, pag-asa na kaya nating yung, uh, uh, sugpuin ang uh, kahirapan. At uh, hinihikayat po natin ang lahat na huwag mapagod, tuloy-tuloy tayong uh, manalangin, tuloy-tuloy tayong magkaisa para sa ating mga aksyon laban sa kahirapan.
Well, on that note, ano, maraming maraming salamat po sa inyo, Ka Lopez Santos the third, ang ating pong lead convener ng National Anti-Poverty Commission.
Maraming salamat, Ma'am Dayan, at maraming salamat sa ating mga kababayan.
Kaugnay pa rin po ng isinasagawang Philippine Poverty Reduction Summit twenty twenty-five, makakapanayam po natin ang ating Vice Chairperson for the Basic Sectors mula po sa N A P C, si Vice Chair Paul Richard Paraguya. Sir, magandang araw po sa inyo.
Hi, Dayan. Magandang araw din sa ating mga viewers. Magandang araw sa inyong lahat at uh, sharing with you the anniversary of uh, National Anti-Poverty Commission.
Happy anniversary po sa N A P C.
Thank you. Thank you for all of us.
Alright. Um, um, S R Paul, ano, regarding sa ating uh, single-digit poverty incidence by twenty twenty-eight, ano, ano pa po yung mga hakbang na dapat mang gawin, ano, lalo na po yung mga kasama po natin sa mga basic sector para mapababa pa po itong ating um, um, kahirapan na nararanasan po ng ating bansa?
Gigi. Maganda yung sadya ng ating presidente, no? Bringing the poverty incidence to a single digit. Well, practically, we're talking about a fifteen million poor Filipino, no? So, tingnan namin sa batayang sektor in two levels. Yung isang level, Ma'am Dayan, is to be clear and engaging with national agencies. Dapat klaro sa amin kung ano yung tingin namin sa kahirapan para yung solusyon na galing sa amin ay mabigay namin doon sa mga national agencies. On the local level, pag-upo ni Mayor at saka ni Governor, they will be sitting down by July one, that's tomorrow. And then they will be rolling on mechanisms sa local na i-open up nila for particip- go, good governance participation. So doon tingin namin, kami sa batayang sektor have to engage the local government para doon sa aming sariling assessment doon sa area kung paano malutas ang kahirapan. So that's that's a big area for us.
Ano po yung mga maipagmamalaki po nating mga achievements sa ating po mga basic sector?
Magna Carta has been, Ma'am Dayan, ha? Magna Carta for the poor has been one of the major achievements natin.
Well, the second achievement is we were able to uh, gain ground doon sa mga structures ng government sa national na nakaparticipate tayo, PhilHealth Board and all the other structures. Um, we were able to come in. D A has opened up and D N R. What I'm saying is, one of the major achievement ng Batayang Sektor ay tayo ay nakapasok doon. Ngayon, doon sa lokal, tayo ay engaging para nga sa preparation dito sa upcoming na mga mayor, governor, sa local uh, government units. Sa lahat ng ating mga viewers po, join us in the celebration of the uh, establishment of the law, the Magna Carta for the Poor, and also for the uh, eighty-four twenty-seven na batas natin. Join us in the celebration, but join us also in the continuing struggle of the basic sector para maging part of the solution and not just part of the statistics. Thank you, Ma'am Dayan. Thank you sa ating mga viewers. Happy celebration and continuing struggle.
Bayan, hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes at samahan niyo po kaming umaksyon laban sa kahirapan.
This time I know love has gone away. This time, and I know you will say goodbye. And I can't turn back the time, nothing left to hold on. And I just walk away and just pretend. Maybe this time I'll learn to let you go, and I'll be on my own, fixing this broken heart. Or maybe this time I try to move on and leave it all behind, all the love that we share. Or maybe this time I know I'll be just fine.